Sa ano, sa pang-brainwash.
Kongresista ang mga confidential at intelligence fund ng gobyerno sa mga ahensya lang na nakatutok sa intelligence at surveillance.
Sabi nito, parang Renato Bunga, parang nakatadhana na. Parang nakatadhana na na hindi magiging presidente si VP Sara. Ito sasabihin ko sa iyo, Renato Bunga. Kahit na sobrang lakas mo sa survey, kapag hindi nasa guhit ng palad mo na maging presidente ka, hindi ka magiging presidente. Parang ganun, parang pag magiging doktor lang din yan. O, kumbaga napakalaki, napakaliit ng tsansa parang isang tao maging isang presidente. Napakaliit ng tsansa. Imagine sa buong populasyon natin, isa lang. Para pong loto yan. Oo, buti pa sa loto, pwedeng may manalong 5, 400. Pero sa pagka-presidente, isa lang po ang mananalo. So yung probability of yung pagkapanganak ng anak mo, eh maging presidente siya, sobrang slim to none. Oo, ganun yun. So, nasa ano yan, sabi ko nga sa inyo, ang pagiging presidente. Kaya nga ako, hindi ko gusto si Bongbong na mawala eh, na ma-impeach eh. Gusto ko matapos niya kasi ako naniniwala ako na tinadhana siya ng langit na maging presidente. Hindi nga lang siya nakatadhana na maging magaling na presidente, pero naitadhana siya na maging presidente. Oh, yun lang masasabi natin dyan. O, sige, play.
Paano ang 28 ibang ahensyang humingi nito para sa kanilang 2024 budget? Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Oh, imagine mo, ayan, si Junebug, I got 20K worth of meds from OVP. Oh, imagine. Yang 20K na yan, oh, sabihin na natin, isang ano sila. Oh, sabihin na natin yung 20,000, eh, mga kalahating milyon <laughs> sila. Sabihin na natin 100,000 na natulungan, 20,000 worth. O sige, compute natin. 20,000. O sige, calculator natin para ano. O mag-assume lang tayo 20,000. O times 1,000. O imagine mo, 20 million na kagad dyan. O di ba? 1,000 lang na binigyan ng OVP ng gamot worth 20K. In 20K na yan, ang ginagastos lang namin ni Banat By sa isang kainan yan pag nagtatagaytay kami. Mantakin mo, 20K sa 1,000 katao, 20 million na yan. Anong value ng 125 million para sa buong Pilipinas? Walang value yan. Napakaliit na halaga niyan, mga bossing yan, 125 million. Tatalo nga lang sa kasino ng isang bilyonaryo yan sa isang gabi.
Oh, hindi ba? O twice a year pa daw si Junbag, worth 4, o di 40,000 si Junbag pa lang. O imagine niyo yan. O, sige, tuloy.
Sa gitna ng kontrobersya
Kasi akala nyo ang laki-laki ng pera na yan, 125 million. Hindi po malaki yung pera na yan, mga bossing. Ang liit lang na pera niyan. O kung ang coverage mo, yung 125 million, gagastusin mo sa buong ano. Magkano na ba ang franchise ng Jollibee? Franchise nga ng Jollibee, 50 million na eh. O so imagine mo yung 125 million na yan, dalawat kalahating Jollibee lang yung mabibili mo dyan. Hindi pa nga makapagtayo ng isang ospital yung 125 million na yan eh. O, di ba? Maliit na pera lang yan. Kaya lang, yung mga propagandista, pinapasabog yan as if parang sobrang laki. Sobrang laki, hirap na hirap tayo sa bigas. Tapos sila 125 million, ginastos lang nila ng 11 days. Bustanta, ako nga 125 million, kaya kong gastusin yan ng kalahating araw eh. Oo, oh, basta akin yung kalahating araw.
Kaugnay sa hinihinging confidential fund ng ilang ahensya ng gobyerno, naglabas ng joint statement ang liderato
Ganyan, ni Hummingbird, oh, naipasok pa si Jollibee. Ganyan tayo. Ganyan ang Banateros. Masa. Hindi na natin kailangan magbigay pa ng sobrang technical na mga example. Pare-parehas natin hindi maintindihan yun, di ba? Magbibigay tayo ng example, ng analogy na lahat tayo makaka-relate. Hindi tayo katulad nila Libagan o nila Attorney Cabutas na putya magbibigay ng sobrang matalinong, tunog matalinong example. Tapos ikaw dahil hindi mo naintindihan, papalakpak ka na lang. Hindi tayo ganun. Tayo as much as possible, kumbaga magbibigay tayo ng analogy or example yung kaya natin pare-parehas maintindihan. Hindi na natin kailangan pang magkaroon ng bachelor's degree, maging abogado, maging scientist para magkaintindihan. Yun ang maganda sa Banateros.
ng iba't ibang political party sa Kamara para sa paglilipat ng Confidential and Intelligence Fund o CIF mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno papunta sa mga ahensyang nakatutok
Ito, Lina Aboga ha, yung tungkol dyan sa Smartmatic ha. Ah, Smartmatic, Smartmatic kayo. Asa na ba yun? No? Yung Smartmatic na sinasabi mo, wag nyo nang isipin na ako kasi naniniwala ko even without Smartmatic, mananalo si Bongbong, mananalo talaga siya. Dahil nga si Inday Sara yung kanyang magic eh. Duterte magic yung ginamit niya for them to win. Hindi yung Smartmatic. Kung meron man napakinabangan man nila yung Smartmatic na yan, eh para ilagay yung mga taong gusto nilang makasama sa kanilang gobyerno. Pero sila, even without Smartmatic, mananalo yan. Oo, maniwala kayo sa hindi.
Malakas masyado. Ngayon nga lang, ang daming troll. O ngayon nga lang, ang daming mga basher eh. Malakas talaga sila masyado. Maniwala kahit sa hindi. O aminin na natin yun. O, yung tungkol sa Smartmatic na yan, maaaring nakipag-usap sila ngayon sa Smartmatic. O maaari hindi ko sinasabi yun kasi meron ding version si Glenn Chong eh. O, one of these days, kakausapin natin siya. Pero maaaring nakipag-usap sila ngayon sa Smartmatic, hindi namin kayo tatanggalin. Basta siguraduhin mo lang 2025, 2028, yung gusto namin yung mananalo. Pwedeng ganun yun. Even without Smartmatic, mananalo ang mga Marcos. Maniwala kayo. Wag nyo nang ipilit yan.
Sa intelligence at surveillance.
Oh, thank you very much, Ma'am Kish, sa iyong generosity. Ma'am Sheila Q, hello. Good morning, thank you. O baka robot na naman yung nagkakaltas niyan, ha? Ay, maraming salamat, ha, Ma'am Kish, sa iyong generosity. Grabe talaga ang suporta mo kay Banat, ay kay Banat Dada. Kay Boss Dada, oh, grabe. Thank you very much, ha. Sana mas marami pa pong blessing. Thank you, thank you.
Partikular nilang binanggit bilang benepisyaryo ng CIF ang National Intelligence Coordinating Agency, National Security Council, Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Pagpapakita daw ito na tinitiyak na ang paglalaanan ng pondo ng gobyerno ay tugma sa mga prioridad ng bansa at pangangailangan ng mga Pinoy. Kasabay nito, nagpahayag din sila ng lubos na pagkabahala sa paglalagay ng floating barrier ng China Coast Guard sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Nakakahadlang daw ito sa karapatan at kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino at nakakadiskaril sa kapayapaan at pagtutulungan sa rehiyon. Ang Senado, napagkasundoan ding i-reallocate ang pondo sa intelligence community, Coast Guard at AFP. Nauna nang napaulat na sa ilalim ng proposed national budget para sa susunod na taon, 28 ahensya ng gobyerno ang humihingi ng confidential
Di kasi totoo naman to eh. Ano naman eh, verbal naman si Inday Sara doon eh, na this money will go to the intelligence community para mas mapaigting pa natin yung para mas mapapaigting pa natin yung pagbabantay sa mga kabataan para hindi ma-brainwash nitong mga hayop na mga komunista na to. O. Ngayon, kung siguro naisip din ng ano, naisip ng Congress and ng Senate na since doon din naman mapupunta, why not we just give it to them directly? Yung 125 million na confidential funds, why not we just give it to them directly, di ba? Kung halimbawa, ang hinihingi lang naman ng confidential fund ni DOJ eh 10 million. O di at least yung 10 million niya manggagaling na dun sa supposedly para kay Inday Sara, o di ba?
So somewhat nakatipid ang gobyerno, naibigay pa yung mga requested na ano. Ngayon, pagka hiningi ni Bureau of Immigration yung in confidential fund na i-request niya, o pwede ka na ngayon mag-demand sa kanya ng resulta. For example, I'm gonna give this money to you, are you gonna give me good results? Bureau of Immigration, magbabago ba kayo? I'm gonna give you this, tapos magbabago ba kayo ng sistema dyan sa airport? O kasi kapag ka hindi sila nagbago sistema, palpak pa rin, mantakin mo, pwede ko na siyang sampal-sampalin ng 10 beses kaliwat kanan. Para sabihin na binigyan, nag-request ka ng extra na budget, binigyan pa kita. Tapos hindi mo pa rin nagawa, sabihin mo kulang pa rin. Ha? O di ba?
And Intelligence Fund na umaabot sa 10.14 billion pesos. Mas marami ito kaysa sa mga nagdaang taon. Pero hindi malinaw sa ngayon kung alin sa mga government agencies ang mababawasan o mawawalan nito. Isa ang Office of the President sa humihingi ng confidential fund sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 500 million pesos. Sa pagsalang ng OVP sa budget deliberations ng Kamara, ilang mambabatas ang nagpahayag ng pagtutol dito. Kinwestiyon din ng ilang
O tingnan mo ha, o ang OVP, pwede na nag-give way na sila or sinasabi na nga ng Congress and Senate na they will just allocate itong supposedly Intel Fund ng DepEd. O, pero ang Office of the President, mantakin mo ah, itong budget na to na 125 million, actually, the Office of the President and the Department of Education can allocate this sa mga estudyante. They can actually, pwede sila magpa-Nutribun, pwede sila magpa-Milo, vitamins araw-araw, pwede yun. Pwede nila sana doon ilagay, o hindi ba? O so may silbi sana yung 125 million. Kasi para yun sa DepEd eh, hindi ba? Mantakin mo yung 1 billion na gagastusin nila sa pagbiyahe nila for 2024. Yun talaga. Yun talaga ang walang silbi na confidential fund or na budget. Yun ang walang kasilbi-silbi. 1 billion, hindi nyo sinisilip yan. Di ba? 125 million, taing-tae kayo.
Mambabatas ang paggamit nito ng 125 million pesos na confidential fund isang araw. Pero ayon sa sponsor ng budget ng OVP, bagamat naganap ang pagbabayad sa loob ng 11 days, 19 days ang mismong implementasyon ng mga proyekto. Tinanong ng ilang kongresista kung saan ito ginastos ng OVP.
Ilang informers, ilang intel, nag-hire ba ng sasakyan, Mr. Speaker? Nagrenta ba ng safe houses?
Hindi na nagdetalye ang OVP dahil nagsumite naman daw sila ng report alinsunod sa Joint Circular 2015-01.
Ano eh, nagpresenta naman pala sila eh.
Oo, nagpresenta naman sila doon sa tamang ahensya. Brosas, hindi kasi ikaw yung tamang channel. O, mahilig kasi kayong makialam, hindi naman kayo yung dapat naman talagang nagtatanong ng mga yan. Meron tayong ombudsman, meron tayong COA. Oh, yun, bayaan nyo sila magtrabaho. O kaya, i-ano nyo, kausapin nyo yung COA na pilitin silang makuha. Yung breakdown ng mga pinaggastusan nila, ganun. Doon nyo daanin sa legal, sa tamang forum, hindi yung dyan sa pamilya.
O yung guidelines kaugnay sa confidential and intelligence funds.
All of the accomplishment and the performance of the Office of the Vice President that covers the confidential fund were properly reported to the agencies as mandated by the joint circular.
O, di napahiya kayo. Yung joint circular na yun, hindi naman kayo eh. Tapos kayo yung nagtatanong. So, dapat bang sagutin ni Inday Sara si Risa Hontiveros? Hindi. Bakit? Kasi <laughs> si Inday Sara is part of the Office of the President, which is a co-equal body ng Supreme Court, House of Representatives at ng Senate. Ikaw nga, Risa, hindi ka niya tinatanong tungkol sa kung saan mo dinadala yung budget mo eh. Tapos tatanungin mo siya kung saan niya dinadala yung budget niya. O kung sino lang ang may kapangyarihan na mag-audit sa mga yan, o di yung Commission on Audit. Sila yung dapat nagtatanong, hindi ikaw. O kasi puro ka lang naman kasi paganda.
Punto ng